Pagkatapos ng matinding putukan ng Valentine's Day, may isa pang silbi ang buwan ng Pebrero. Kung di mo to alam, kasi medyo tumotodo ka sa Wowowee, ang Pebrero ay tinatawag nating National Arts Month.
Art, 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 anong silbi ng art? Art, art, anong silbi, anong silbi?
Pero ang tanong, may silbi nga ba ang sining para maiangat ang pamumuhay ng taong bayan? Isa pang tanong, nakakain mo ba ang sining? Kilala ba ng mga tagapayata sila Nick Joaquin at Jose Garcia Villa? May kumakanta kaya sa videoke ng mga komposisyon nila Lucrecia Kasilag at Jose Maceda? Yung tinatawag nilang abstract art. Kung papipiliin mo isang taga Smoky Mountain, ano ang mas maganda sa pananaw niya? Isang painting na parang kinahig lang ng manok? O yung mga naka-airbrush na drawing sa gilid ng mga jeep? Pag kinumpara mo ito, ano to na tipong avant-garde na akala mo inaatake lang ng rayuma yung sumasayaw versus yung mga sumasayaw ng magagaslaw sa mga noontime shows. Ano kaya ang mas magugustuhan ng taong bayan? Sa dinami-dami ng mga nanalo sa Palanca Awards, ilan sa kanila ang maiintindihan ng karaniwang tao tulad ng kapitbahay kong labandera? At iilang tao lang ba talaga tunay na nanunood at nakakaintindi sa mga tinatawag nilang experimental films? Sa totoo lang, ano ang mas pagkakagastusan mo ng isang daan? Isang digital film na pagkalungkot-lungkot at pagkadilim-dilim at hindi mo naman maintindihan talaga yung kwento. O isang pelikulang punong-puno ng kantahan at sayaw at kilig moments.
Marami ng tao sa planetang ito ang nabuhay, lumigaya at namatay na wala namang kamuwang-muwang sa sining. Diba? Kaya kung ako tatanungin mo kung ano ang silbi ng sining, ito yun. This is art.
Sino nga ba ang nagpapahalaga sa kultura? Sa isang bansang ang dami-daming kumakalam ang sikmura. Malamang ang sagot ay wala. Walang pake. Ang mga artists, dapat siguro humanap na lang ng bagong racket para mas may silbi. Malay nyo, mas may silbi pa o mas may swerte pa sa pagtatanim ng kamote.
Art, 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 anong silbi ng art? Art, art, anong silbi, anong silbi?